Pampao ni Bintong, buli ni dakulo na na ano, giris.
Dakula.
Oh. Ili nga mga uragon, daklaw na kandali ni Abang.
Sus, kadako. Oh, dako. Dakula.
Ay.
Hina.
Good morning mga Oragon. So yun na nga, maaga akong naggayak ngayon, maaga akong nagmata, gumising. Ito nga pala yung mga alaga ko kasi magmamanala kami ngayon, mangunguha kami ng pusit. Yan yung mga alaga kong baboy feeds. Ayan, umiilaw yung mga mata ng mga alaga namin, no. Ang lalaki niya, no. Baboy feeds yan kasi yung pag sa bundok na baboy, baboy damo. Kaya yon, baboy feeds ang tawag natin, di ba mga Oragon? Kaya pala yung mga alaga namin dito, mga manok. Tingin muna natin, bisitahin muna natin kasi baka merong mga nabitay sa mga alaga natin. Ayan. Yung mga nasa kulungan, okay lang kahit di mo bisitahin. Hindi naman mabibitay yon. Tama ba mga Oragon? Ayan. Tumitilaok na sila kasi umaga na. Good morning daw mga Oragon sa inyo. Ang cute nila, oh. Parang kamukmukhang manok. Ayan. Andito na ako pala ako ngayon mga Oragon sa dagat namin. As you can see. Ayan, <laughs> as you can see. Medyo madilim pa nga. Medyo napaaga talaga yung gising ko, pero saktong-sakto lang yan kasi kukuha pa naman kami ng pamain na umang. Umang kasi mga Oragon yung pinapain sa panghuli ng manala. Tapos tatalian mo siya. Ngayon maghanap ka ng bahay ng manala kung tawagin dito sa amin. An, ito nga pala yung aking first huli. Ano. Tapos yung gamit namin ditong panghuli, tinidor lang. Tatanggalin mo lang yung dalawang pirasong panusok doon sa gilid para dalawa lang yung matitira. Yun ang gagamitin mong panusok sa manala. Ayan, no. Ayan. Ba't kaya yung dugo ng ano, manala kulay itim, mga Oragon? Alam niyo ba kung bakit? Hindi ko rin alam eh. <laughs> Ano. Medyo marami pala yung nahuli namin dito mga Oragon. Yan. Kaso yung videographer ko dito, yung pamangkin ko, medyo malikot yung kamay, kaya <clears throat> pasensya nyo na. Ayan. Ito, nakahuli na naman ako mga Oragon. Pero yung mga iba dito, hindi na namin na videohan. Lalo na kapag kalagay mo pa lang eh, sinubad na. Hindi mo na mabibidyohan. Tapos kapag biglang labas na yung manala, matapang. Ito yung mga nakikipaghilahan to, medyo makukulit. Yan, gusto nilang hilahin papasok yung pagkain kaya medyo matagal. Ito nga pala si Boss Abang, laki ng ano niya, sumubad oh. Kung nakikita niyo yung gamat ng manala, ayan oh, gumagalaw-galaw.
Pilit na kinukuha yung pagkain niya. Ay, yung umang pala, yung pamain. Ayun oh, tinudyok na ni paring Abang oh. Yan, ayan, laki niyan mga uragon oh. Yan, laki oh. Oh. Yan. Sige, paring Abang, kaya mo yan. Yan, ayan oh. Laki niya mga uragon. Yan, kung makikita niyo yan sa personal, laki. Si paring Abang din, ang laki niyan. Kung makikita niyo yan sa personal mga uragon. Diba, paring Abang, shout out sa'yo. Ano pala yung nahuli namin. Yan. Nilahukan ko ng baboy. Yan. Luto na yan mga uragon. Kain na tayo. Maraming salamat nga pala sa panonood mga uragon. Hanggang dito na lang. Let's go!